Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel.
At ayan na guys, magpaplantsa ako <laughs> ngayon ng disdasha ni Baba. So, ganito lang naman ako magplantsa ng disdasha. So, kailangan unahin mo yung collar. Pero pag hindi na kailangan plantsahin, huwag nyo nang plantsahin para hindi kukulubot. <laughs> May mga, ano kasi, may collar kasi na matigas, pero na ano, tapos may collar din naman na malambot. Yan, iba-ibang collar yan. So, ayan, inuuna ko yan dyan sa may, ano, chest. Kasi, alam niyo naman kasi, dito sa Middle East, yan talagang pinaka-importante nilang gamit, damit, disdasha. Kasi dito sa mga amo namin, yan talaga ang ayaw ni Baba na may mga makikita siyang kulo-kulubot, lalo na dyan sa, ano, sa may baba ng shoulder. Yan, pinaka-importante yan na kasi may mga flits-flits na maliit yan. So, kailangan hindi makita ang kulubot. Kailangan i-plain mo siya. Kasi pag hindi, isasauli yan ni Madam, paulit-ulitin ka niya. <laughs> Kasi yung mata ni nanay malaki. <laughs> So, kailangan kahit mahinhin kang maggumalaw, basta plain lang ang pagka-plancha, okay na yan. Basta makita nila nga, yan ang pinaka-importante dyan, oh. Kasi dyan din ako minsan na iinis kasi may mga ibang disdasha nga na ang pagtahi nila is mahirap ba i-plain yung mga flits-flits na yan. So, kailangan mo talagang alamin kung paano. Kasi ito ang pinaka-importante nga nilang damit. Kahit anong mga okasyon, yan ang suot nila. Pag summer, puti. Dito sa mga amo namin kasi iba naman ang kulay pag winter. So pag summer yan, lahat yan puti. Eh, minsan kasi si Baba nagsusuot ng tatlo, pero in 1 week na yan siya. Kasi mga anak niya may mga asawa naman, so siya na lang ang nagsusuot niyan. E paano na lang kung maraming anak na lalaki? So dapat yung mga nagtuturo dyan sa TESDA or saan ba, dapat turuan nyo kung paano plantsahin yung disdasha. Kasi yan talagang pinaka-importante ang pagkakaalam ko dito, lalo na sa Middle East. Tinuturuan nyo kasi ng ano, nagtuturo kayo ng paano i-prepare yung misa. Eh, alam naman natin yun. Alam natin gawin yun kasi kahit naman tayo mahirap lang sa Pilipinas is may mga lamisa naman tayo. At saka may kutsara. At alam natin kung paano gawin yun. Madali lang yun. Pero yan ang disdasha, ang pinaka-importante dito sa Middle East. So dapat turuan nyo sila kung paano sila magplantsa ng disdasha para madali. Kasi maraming mga katulong na nagpaplantsa ng mga disdasha. Marami akong tinatanong, eh, aabutin daw sila ng 30 minutes, ganun. Kasi daw paulit-ulit nilang gawin kasi ang kulubot daw hindi nawawala.
So, kailangan niyang turuan ng maayos. Shout out sa mga nagte-training na yan. Kasi, dyan sila nahihirapan. Kailangan talaga yan siyang, ano, ituturo nyo. Tapos, turuan nyo kung paano gumamit ng vacuum. Kasi yung iba talaga hindi talaga alam. Vacuum, yung steamer, washing machine. Kasi dito yan ang ginagamit eh. So, paano kung wala kang alam? Ano, nga nga ka na lang. Ganun. O, ganyan magplantsa. Ay, sundin nyo lang yan. Huwag nyong kulubot-kulubutin kasi babalik yan ni madam sa inyo. <laughs> Mahirapan. Mas lalo kayong mahirapan pag ibalik ni madam. Nako. Yan. Kailangan mo lang lagyan ng tubig. Hindi na masyadong mainit na plantsa para hindi siya mas lalong kukulubot, guys. So, yan lang, guys. Shout out na lang sa mga nagtitraining-training ko, no. Huwag niyong turuan ng paano magdala ng tray or whatever. God bless everyone. Thank you for watching. God bless. Bye-bye. Don't forget to subscribe my channel, guys. Yahoo! Oh, so, ayan. Tapos na. Nakabitin. <laughs> Yan lang. Ganun lang kadali.